Pagbawi sa perang ginamit sa maanumalyang flood control projects, tinatrabaho na ni DPWH Secretary Vince Dizon sa patuloy na pag-iimbestiga hinggil sa ghost o yung mga tinatawag na substandard flood control projects. Nagsimula ng mag-alsa ang galit na taumbayan na humihingi ng hustisya para sa pinagpaguran nilang pera na ginamit lang umano ng mga kontratista sa katiwalian at pansariling interes. Kung ano isinisigaw ng mga rallyista, transparency mula sa gobyerno, pananagutan at pagpapakulong sa mga mapapatunayang may sala, pagpapatalsik sa mga tiwali, at higit sa lahat, maibalik ang pera na ang puhunan ay ang kanilang dugot pawis. Pera natin yan. Kaugnay nito, sinabi ni newly appointed Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon na inihahanda na nila ang mga kasong isasampa laban sa mga individual na mapapatunayang guilty. Pero paninigurado niya, hindi doon titigil ang gagawin nilang aksyon dahil sisiguraduhin nila na mababawi ang mga perang ginastos sa maanumalyang mga proyekto.
Hindi na mahirapan ang ating ombudsman, hindi na mahirapan ang ating mga korte para po mabilis na nating mapanagot at mapakulong itong mga talagang nagnakaw po ng pondo ng ating mga kababayan. Pero hindi po tayo pwedeng tumigil dito lang, no? Sinabi nga po ng ating Pangulo, hindi enough yung ma-dismiss, hindi enough yung makasuhan, hindi enough yung makulong. Kailangan po mabawi po natin ang pera ng tao.
Yun. Para mapabilis ang proseso, sinabi ni Secretary Dizon na siya mismo ang pupunta sa Anti-Money Laundering Council o AMLC para alamin ang tamang proseso para maibalik ang ninakaw nilang pera. Nang tanungin naman kung ano ang mga bagong nadiskubre ng bagong sekretary sa bago niyang pinamumunuan, sinabi ni Secretary Dizon na kakulangan sa project monitoring ang nakikita niyang malaking problema sa ahensya.
Ang isa hong malaking problema dito, unang-una po, no, yung kakulangan ng tamang monitoring ng mga proyekto. Hindi ko matatanggap yung mga excuse na narinig natin kay Alcantara, sa ibang mga kawani ng DPWH, na sinasabi nila paulit-ulit, masyado pong marami ang mga proyekto, hindi po namin kayang i-monitor.
Opo. Dagdag pa ni Secretary Dizon, susundin niya ang payo ng mga nagdaang DPWH secretaries at iimplementahan ito sa mga susunod na linggo at buwan. Para naman sa lifestyle checking na paboritong topic ng mga netizen online, huwag kayong mag-alala dahil kinumpirma ni Secretary Dizon na sumasa ilalim na sa pagsusuri ang mga dapat imbestigahan. Nanawagan pa ang kalihim na agad na ipagbigay alam sa kanila kung sakaling merong DPWH official na mahuhuli na naman sa akto na nag-flex ng kanilang sosyal na lifestyle. DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.